Hi mga kachika! Welcome back sa inyong paboritong tambayan ng mga hottest at pinaka-eksplosibong showbiz balita. Ako si Star Pulse Z at ito ang Chika Mo Na Yan, Derek Ramsay di kay Ellen Adarna, hiwalay din Ramsay. Mainit-init pa mga kapamilya at kapuso. Umuugong na naman sa social media ang bali-balitang hiwalay na raw ang kontrobersyal na celebrity couple na sina Derek Ramsay at Ellen Adarna. Huwag bibitaw dahil buong detalye ihahatid namin sa inyo. Ayon sa mga naglalabasang chika online, nilayasan di umano ni Ellen si Derek ilang buwan na raw ang nakararaan. May nagsasabi pa na may ginawang sablay si Derek kaya daw biglang nag-alsa balutan si Ellen, bitbit pa ang kanilang anak. Ellen. Hindi natin maiwasang mag-isip, lalo na't sa mga nakaraang linggo, tila hindi na raw nagpo-post ang mag-asawa ng sweet moments sa kanilang social media accounts. Clue ba yan o simpleng busy lang sa buhay? Pero teka muna mga kachika. Bago kayo magpa-apekto sa chika, ito na ang pahayag ng walang kupas na reyna ng showbiz chismis, Nanay Cristy Fermin, mula sa kanyang programa na Cristy Ferminute. Ayon kay Nanay Cristy, mema lang yan, alam niyo po, napakagandang mag-handle ng relasyon ni Derek Ramsay. At si Ellen Adarna, kitang-kita naman natin na talagang sumusunod naman siya. Aba! Nag-check-in lang daw sa hotel na mag-isa si Ellen, hiwalay na agad. At yung post ni Derek na yakap niya ang anak nila, humihinto ang ikot ng mundo, aba, eh para kay Lily yun, hindi para sa ibang babae. Mariing itinanggi ni Nanay Cristy ang mga lumalabas na balita. Anya, wala pong katotohanan ito. Maayos sila. Yun lang, simple, diretso at walang paligoy-ligoy. Sa madaling salita, fake news na naman ang nakakalat sa social media. Galing raw ito sa ilang vlogger na walang ginawa kundi ang mang-intriga sa mga artistang tahimik lang ang buhay. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Derek at Ellen. Tahimik ang kampo ng dalawa, pero sabi nga nila silence means peace, hindi laging confirmation ng issue. Posible rin na ayaw na lang nilang patulan ang mga walang basehang chismis. Ika nga ni Ellen dati, walang time sa negativity. Mga kachika, ito lang ang masasabi natin, hangga't walang kumpirmasyon mula mismo sa mag-asawa, huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga haka-haka. Minsan, ang katahimikan ay hindi problema kundi proteksyon sa pribadong buhay. Kayo, anong opinion niyo dito? Sa tingin niyo, may pinagdadaanan ba talaga sina Derek at Ellen? O isa lang itong malisyosong intriga? E-comment niyo na iyan sa baba. At syempre, kung gusto niyo pa ng mga maiinit, legit, at walang halong fake news na showbiz chika, don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. Hanggang sa susunod na chika, ako si Star Pulse Z para sa Chika Mo Na Yan. Stay safe, stay chismoso, pero huwag fake news, ha?